Maaga pa nga lang ay nagluto na agad si Bal ng ulam pang almusal. Pumasyal kasi ang aming mga pinsanin at ang aming mga tiyahin galing pang Cavite. Minsan lang din naman kasi sila makagala, sa layo ba naman ng Cavite to Quezon Province. Nagluto nga pala si Bal ng adobong beans at magluluto din ako ng tuyo para pang partner. Gumawa na rin pala ako dito ng suka pang sausawan. Nang magsimula na ngang uminit ang kawali ay inilagay ko na nga itong mantika. Nagmamadali na nga ako dito magluto kasi anong oras na mag-aalmusalan na. Sa sobrang pagmamadali ko kahit hindi pa mainit ang mantika at bagong lagay ko pa nga lang ito ay nilagay ko na agad itong tuyo. Shoutout nga pala sa napakapogi at napakabait naming ninong na si Ninong Hazy. Siya lang naman ang gumawa ng bubong ng aming bahay. Kasama niya nga pala sa paggawa ng aming bubong ang kanyang mga anak. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Maraming salamat. Tinulungan na nga pala ni Ninang L V si Bal sa pagluluto ng kanyang adobong Baguio beans. Nagmamadali na nga kami dito sa pagluluto dahil anong oras na talaga, tanghali na at tsak nagutom na nga sila. Maganda na naman ang panahon ngayong araw dito sa Mount Banahaw. Kalmado lang ang kapaligiran at malumanay nga pala ang simoy ng hangin dyan. And after ilang minutes ay binaliktad ko na nga pala itong aking nilulutong tuyo. Buti na nga lang at may inalok na tuyo si Ate Michelle nung isang araw, nakabili ako ng kalahating kilo. At nang maluto na nga ang mga ito ay nagsimula na ngang magkainan. Nakakatuwa nga dito dahil punong-puno ang bahay ni nanay, napakasaya. Ito na nga yata ang sinasabi nilang the more the merrier. Nagsimula na nga palang kumain ng iba at ang iba naman ay nagmamarites pa. Charis, kumain na daw kasi sila doon sa kabilang bahay kila Ate Michelle. Nakakatuwa talaga ang ganitong pangyayari kasi kahit papano nagkakasama-sama naman ang buong pamilya sa tinagal-tagal. Pagkatapos ngang magkainan ay nagpasya nang pumunta sa ilog doon sa Bakas. Shoutout nga pala sa napakaganda naming tiyahin kay Tia Orit. Halos lahat nga sila ay sumama sa amin papunta sa ilog. Itong video nga palang ito ay nung February seventeen pa, ngayon ko lang na-edit. Kung mapapansin nyo, marami kaming nakasalubong dito na mga nakaputi kasi ito ang araw ng katuparan dito sa aming nayon. Yan kasi ang pinaka-uniform nila sa tuwing sila ay sumisimba. Habang kami ay naglalakad, nakita namin ang mga nauna naming kasama. Kaya nakiusyoso kami at lumapit kung ano ang ginagawa nila. Nakita ko lang naman na para silang may pinepermahan. Isusulat lang daw dito ang mga pangalan at ang address kung saan nakatira. Nakalimutan ko na nga pala kung para saan pala ito. Pero sinabi naman yun sa amin bago kami mag-fill up. Fill up, arte naman nun. Minsan lang naman magkaroon ng mga ganitong pagkakataon kaya talagang sinusulit na. Yung tipong lahat kami ay nakangiti at excited kung saan kami papunta. Hindi naman halata sa kanilang mukha, di ba? Kung mapapansin nyo, talaga namang napakarami naming pipirma dito. Ipinagsusulat na nga lang pala dito ng iba yung iba para naman mabilis kaming matapos. Ang gulo, di ba? Pero tsak, maiintindihan nyo rin yun. At ito na nga, shoutout nga pala sa mga nagpopogian at naggagandahang mga taga Cavite ang aming mga pinsanin. Hello, smile to the camera. At pagkatapos nga naming magpermahan ay tuloy na naman ang aming journey papunta sa ilog. Natutuwa na naman ako sa part na ito kasi marami na naman akong nakitang mga panindang mga gulay. Naglagay na nga ako dito ng timelapse para hindi naman puro lakad itong aking Video. Kakaunti pa nga lang yung mga tindahan na nakikita nyo ngayon. Dahil nakakatiyak ako pagdating ng March ay magtatayuan na naman ang iba't ibang klase ng mga tindahan. Kapag malapit na ang mahal na araw ay nagkakaroon ng malaking oportunidad ang mga tao dito para magkaroon ng hanap buhay. Kahit hindi pa man dumarating ang mahal na araw ay marami na ring nagtitinda dito ng mga souvenirs. Kaya naman kung mahilig ka sa pampaswerte, anting-anting, mga halamang gamot at kung ano-ano pang paniniwala ay arat na sa kinabuhayan. Napadaan nga pala kami dito sa iba't ibang mga tindahan dahil naghahanap talaga sila ng kung ano-ano hindi ko maintindihan. Uy, halina kayo at hindi naman uso dito ang window shopping, wala tayo sa mall. Charis. Actually, ini-enjoy lang naman ng aming mga pinsaning mga taga Cavite ang moment na meron sila dito dahil kinagabihan ay uuwi na naman sila papuntang Cavite. Kapag nandito na kayo sa amin, bukod sa marirelax na ang utak nyo ay marami pa kayong mapagpipilian ng mga souvenirs dito. And after one thousand hours ng paglalakad, charis, hindi gayon. Nang makarating na nga kami sa ilog ay ito lang naman ang tumambad sa amin, ang malinaw at ang malinis na tubig ng Bakas. Kahit nandini lang ako sa amin, hindi ko na maalala kung kailan ang huling punta ko dito sa Bakas. Kung isa ka ring nature lover na kagaya ko ay talaga namang magugustuhan mo aring aming lugar. Sa sobrang excited nga ng iba naming kasama, pagkarating namin ay tapos na pala silang maligo dito. Dito nga pala sila naligo sa may tatlong tubo. Wala nga palang bayad ang paliligo dito pero syempre hindi ka po pwedeng magtagal at marami ring naghihintay na susunod na maliligo. Ganito lang naman kalinaw ang tubig dito sa amin sa kinabuhayan. Maraming dumadayo dito sa amin para lang makatikim o makainom nitong aming tubig dito. Pinaniniwalaan kasi dito na kapag nakainom ka daw ng tubig dito sa amin sa ilog sa Bakas ay nakakapagpagaling daw ito ng mga sakit-sakit. Bukod sa pwedeng inumin ay dito na rin sila naliligo para daw pampatanggal ito ng mga sakit-sakit sa katawan. Disclaimer lang po, nasa taas nga pala ang kuhanan ng tubig at dito naman sa baba ang paliguan. Malapit na naman ang mahal na araw kaya tsak marami na namang dayuhan ang magdadagsaan. Pero kahit hindi naman mahal na araw ay marami talagang dayuhan ang mga nagpupuntahan dito sa aming lugar. Dahil naniniwala sila na matatanggal ang kanilang mga sakit-sakit at matutupad ang kanilang mga kahilingan. Kung gusto nating matupad ang ating kahilingan, hindi dapat puro hiling lang tayo, dapat meron din tayong gawa. Yun kasi ang kasabihang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Diyan nga pala sila kumukuha ng inuming tubig na nakapagpapagaling di umano ng mga sakit-sakit. Bukod dito sa mga taga sa amin ay maraming mga dayuhan ang pumupunta rito para lang mag-igib ng tubig. Dito nga pala sa bandang ito ang tirikan ng kandila kasama na rin ang paghiling. Dahil habang nagtitirik ka daw dito ng kandila ay sasamahan mo na rin daw ito ng mga kahilingan mo sa buhay. Habang ako'y kumukuha ng video ay nagpakuha naman ng litrato aring magjowa ni Ayat. Paglingon ko nga ay nakita ko na nga pala dito ang naliligo na si Tia Oret. Napakalamig nga pala ng tubig dito pero kapag naliligo ka na ay hindi mo na ito alintana. Kung titingnan mo nga dito si Tia Oret ay talaga namang feel na feel ang tubig. Habang naliligo nga dito si Tia ay napagpasya namin pumunta muna sa kabilang ibayo. Dahil halos lahat ng mga kasamahan namin ay nagpuntahan na doon at kami na lang ang naiwan. Kapag maririnig mo pa lang ang lagas-lasan ng tubig ay talaga namang nakaka-relax na. Kahit gaano pa nga kalamig ang tubig dito ay talaga namang marami pa ring mga nagliliguan din eh.
Nang makarating na nga kami dini sa kabila ay nakita nga naming maraming naliligo dito. Hindi pa man mahal na araw pero marami na talagang dayuhan ang mga dumaragsa dito. Maya-maya nga pala ay nagtampisawan na aring mga batutang ari. Sila lang naman ang mga pamangkin ko sa aking asawa. Habang naliligo nga sila dito ay parang gusto ko na ring maligo kaso wala akong dalang bihisan. Nandyan nga pala sa taas ang kuwebang laging dinarayo noon ng mga deboto. Buti na lang kahit papano bago ito isara ay nakapasok na rin naman ako diyan. Gumuguho na kasi ito kaya naman pinagbawalan ng pasukan. Para makaiwas sa kahit anumang disgrasya dito ay sinarado na nga ito. Habang nakikita kong nagtatampisawan aring mga batang are ay naalala ko ang aking kabataan doon sa Samar. May ilog alat kasi doon sa amin na talaga namang lagi kaming nandoon kapag wala kaming pasok sa school. Lagi nga kaming tumitingin noon sa kalendaryo para makita namin kung gaano kataas ang tubig sa araw na yaon. Kaya gamit na gamit talaga sa amin noon ang kalendaryo. Kasi doon namin tinitingnan kung high tide ba o low tide ba. Pag alam kasi naming high tide ay talaga namang doon talaga kami nagpupuntahan. Kaya pag kami nagpaalam at kami ay pinayagan ay talaga namang takbuhan na. Bukod sa paliligo ay nangunguha din kami doon ng mga tulya at saka mga alimasa. Madalas na baon namin noon ay kanin at saka tuyo laang, pero kapag may pansit ay talaga namang special na. Hindi kasi namin talaga noon pinaghahandaan ang aming baon, kundi ang pinaghahandaan talaga namin noon ay ang aming paliligo. Shoutout nga pala dito sa ating mga selfie queens. Maya-maya ay nagpasya nga pala kami dito na magpicture sana kahit doon lang sa bungad ng kuweba. Pero nung makita kami ng tagabantay na si Tio Dante ay talaga namang sinaway kami. Isa na siguro kami sa mga pasaway na nagpupunta din eh. Trinay lang kasi namin baka naman po pwede kahit sa bungad laang. Pero hindi talaga po pwede, syempre para naman sa aming safety. Kaya no choice, kailangan nating makinig baka mamaya ay makapagwalis pa sa kalsada, <laughs> charis. Kaya pagkatapos noon ay dali-dali na nga kaming bumaba dito. Lahat kami na gustong magpicture taking sa taas ay wala talagang choice kundi ang bumaba talaga. Nagdahan-dahan nga lang kami sa pagbaba dito at baka nga kami ay madulas. Nagpahawak na nga ako dito sa bata habang ako'y tumatawid din sa may tubig at baka ako ay madulas. Tuloy-tuloy pa rin sa pagligo at pag-enjoy ang mga bata dito sa may tubig, talaga namang nagtatampisawan. Napaisip nga ako kung meron lang akong dalang towel ay talaga namang nakaligo na ako kanina pa. Napakaganda talagang tingnan na habang naliligo ka ay nasa paligid mo talaga ay puro mga green na green. Bukod sa nag-i-enjoy ka na ay nare-relax ka pa. At nang mga nagsawa na nga lahat sa paliligo ay napagpasya na naming umuwi na. Akala ko sa sobrang saya ng mga bata ay hindi na sila mag-aahunan ng tubig, ayun pala ay nilalamig na. Nakakatuwa talagang tingnan ang mga bata habang tumatawid din sa ilog. Akala ko nga dito ay mag-uuwian na kami pero hindi pa pala. Meron pa pala silang dadaanan at magpi-picture taking pa doon. Minsan lang naman kami lahat magsama-sama kaya talaga namang sinusulit na. Kahit saan pa yan banda, basta pwede talagang pagkuhanan ng picture ay talaga namang sige picture-picture laang. At dahil minsan lang ito, lahat ng journey namin dito ay kinuhanan ko ng video, abangan ang part two. Hanggang dito na lang itong aking video. Thank you so much for watching at sa mga hindi pa nagpa-follow, follow na po kayo. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na rin po kayo for more. Marami pa po akong mga video na tiyak na magugustuhan nyo, kaya scroll lang po ng scroll dito sa aking page na ito. Thank you so much for watching. God bless.